So, yung customer po natin from Bahrain.
Bahrain.
Bossing, na paano ka? Ba't ka napauwi sa Pilipinas?
Ah, yung bakal ng bangka ng yate, binuhat ko. Iaangat ko lang siya para maalis ko sa tornilyo habang binubuhat ng crane.
Mm. Mm.
So, pagbuhat ko, medyo lumagotok yung likod ko, parang binaliwala ko lang.
Ano, ano na mga napagawa mo dyan, sir?
Dami ng M R I, C T scan, uh, blood checking, lahat na.
Tangina, kompleto.
Hanggang sa inaanohan ako ng five thousand dinar para sa operation.
Magkano sa atin yun?
Siguro more kulang isang milyon. Ayoko din kasi may yung doktor nagsabi rin sa akin ng dalawang pwedeng mangyari.
Mm.
Pwede akong maoperahan, hindi na ako pwedeng bumuhat ng five kilo pataas.
Pataas.
Then, oo, parang yung pagyuko mo, limited.
So, so parang wala ka na rin silbi.
Hindi ka basta-basta pwedeng yumuko katulad ng dati.
Mm.
At pag nagkamali naman sila, yung padalawa, baka hindi na ako makalakad.
Oh, hindi ka naman pilay, nagpipilay-pilayan ka, oh. Walang dayaan.
Hindi, masakit talaga.
Ay, masakit ba talaga? Sige.
Masakit. Hindi kita niloloko pagka
Yun ba yung service niyo, ma'am? Ah, dumating ka lang na.
angkas. Tagal naman ang angkas ko na yun. Pagka ganito, pagka ganito na, hindi ko na kayang ilakad yung sobra. Layo pa.
seven eleven, sir. seven eleven ba ito? Kaya pa, sir?
Hindi na, sumasakit na siya dito.
O, tara.
Saka dito.
Tara, balik tayo, sir.
Tapos sumasakit na siya dito. At dito pa.
O ba?
Umaano na siya.
Yan o. Nangihilig siya. Pero straight na ano.
Ano, ba't di ka nakalayo?
Parang tumatapon siya eh. Hindi ko
Sabi ko na eh.
tumat parang tumatapon.
Pag nilayo nyo pa yan, pakuba na maglakad yan.
Oo.
Sabi.
Konti na lang to.
Di boy.
Ay, mag ano ka na, magbabad ka na.
Parang tumatapon na siya.
Sana tinuloy mo lang ng seven eleven.
Sabi.
Yosi daw.
Tangina, hinihingal agad si Kiyo.
Grabe naman kayo. Nakahiga na, papatawanan niyo pa.
Yosi daw. Oo nga, hirap na rin.
seventy-six ang kilo ko. September. one hundred one ako ngayon.
Ah, lumaki.
Grabe naman.
Hindi kasi siya nakakilos eh, kaya siya tumaba. Sige boy.
Ganun pala yun pag tumataba. Nangangalig na rin, nangangalig na rin pala ako. Oh. Kaya ayaw ko na magpataba rin.
Pag yan nilayo pa ng lakad yan, pakuba na yan.
Stop na muna kasi
Ah, ah, okay. Okay. Oo.
Ano, pagod na?
Hinahawakan ko kanina bata, bigla ko nagising.
Ito, sir.
Ay, pag pala.
Sige po, ipapakuha ko na kay Marvin.
Sabi ko nga siya ko.
Sa, sa lang, sir.
Tayo ka lang, madam.
So, magandang, ano po, magandang madaling araw sa atin. So, yung customer po natin from Bahrain.
Mary.
Nagtatrabaho yan sa one of the royal blood. Eh. Ah, bossing na paano ka? Ba't ka napauwi sa Pilipinas?
Ah, uh, yung bakal ng bangka ng yate, binuhat ko. Iaangat ko lang siya para maalis ko sa tornilyo habang binubuhat ng crane.
Mm. Mm.
So, pagbuhat ko, medyo lumagot ako yung likod ko, parang binaliwala ko lang.
Dun sa posisyon mo, di ba nasabi mo na sa akin yung trabaho mo?
Mm.
Wala ka bang tauhan dun?
Meron, madami naman kami. Siyempre, kailangan mo din naman na tumulong para hindi madisgrasya yung makina. Kaya nga nangyari.
Yan, nadisgrasya ka tuloy.
Ako na disgrasya.
So, ilang taon na yan?
Uh, almost twenty, since twenty twenty-two, pabalik-balik yan siya. Pabalik-balik, gagaling, babalik, gagaling, babalik.
Pag magaling ka, nakakalayo ka ng lakad, hindi rin.
Nakakalayo pa siya nung gumagaling siya.
Question, gumagaling o humihina lang yung sakit kaya mas kinakaya mo siya?
Hindi, nawawala talaga. Kaya lang pagka umano, bumabalik ulit siya.
Mm. Mm.
Para pag nasusobra ng trabaho. Pero palagi siyang parang ngimay, ngalay na ngalay yung likod mo. Pero siya, hindi mo siya pwedeng itagal talaga.
Yun yung hindi nawawala.
Oo.
So, hindi siya gumagaling. Humihina nga lang yung sakit.
Ah, humihina lang.
Mm. So, game, ano-ano na mga napagawa mo dyan, sir?
Dami ng M R I, C T scan, blood checking, lahat na.
Kompleto.
Hanggang sa inaanohan ako ng five thousand dinar para sa operations.
Magkano sa atin yun?
Siguro more kulang isang milyon.
Hindi ka nagpa-opera, libre naman ata doon.
Kaya wala naman akong pera. Sagot naman, eh, kaya lang hindi naman kumpleto naman. Pero ayoko din kasi may yung doktor nagsabi rin sa akin ng dalawang pwedeng mangyari.
Hmm.
Pwede akong maoperahan, hindi na ako pwedeng bumuhat ng five kilo pataas.
Mataas.
Then, oo, parang yung pagyuko mo, limited.
So, so parang wala ka na rin silbi.
Hindi ka basta-basta pwedeng yumuko katulad ng dati.
Hmm.
Kapag nagkamali naman sila, yung padalawa, baka hindi na ako makalakad. Kaya tinigil ko na lang. Tap- Tapos since twenty twenty-two, pabalik-balik lang siya. Hanggang sa parang ano na, nakakatrauma na pag sumusobra na sakit. Halos wala, nakahiga na ako. September twenty twenty-three nang sumakit siya. Ngayon, November twenty twenty-four na.
Mhm.
Almost nakahiga lang ako sa bahay. Lalabas ka, hindi ka makalayo ng lalo.
So game, try na natin to si sir. Narinig naman na natin kung ano yung pinanggalingan, ano nangyari for operation, almost a million kapag kinonvert sa Pilipinas. So try natin. Sige sir, tanggal ang t-shirt na pa.
Naantok na kayo, no? Inom pa.
Tulugan na natin yun.
Nakita mo ba baluktot to? Baluktot to eh. Ano lang, ang laki lang ng damit niya kaya hindi halata.
Hmm.
Sir, pwede ka tumayo saglit nang walang t-shirt?
Nag-hard na kasi ang likod ko talaga.
Tulog, tulugan na natin yun eh.
Tapang tumayo.
Yung lima.
Ayun o. Kita dyan, Pard. Baluktot, Pard.
Hindi eh. Talikod ka, sir.
Hindi, sir, tayo ka nga dito, sir, sa side, sir. Nadadaya niya kapag ano eh. May tayo siyang nadadaya niya, eh, no? Ayan.
Talikod ko, sir.
Talikod ka, sir.
Wala, ba't nawala yung balok? Kanina tumayo yung baluktot yan eh.
Hindi.
Sir, harap ka nga, sir.
Hindi mo siya makikita.
Sir, excuse na ako, sir. Baba mo, sir, kamay mo. Nawala na naman. Sumpong-sumpong yung pagkabaluktot.
Mm.
Sige, sir, dapa.
Pag nare-relax ako, nare-relax yung likod, ganun siya.
Mm-mm.
Nagiging okay.
Tapos, sabi mo rin kanina, okay ka, pinalakad ka ng malayo. Hanggang diyan ka lang naman sa kanto. <laughs> Ipasok mo.
Hindi.
Oh.
Talaga ka ba yung pansit canton boy?
Okay. So sad to say, hindi namin naisara lahat. Yung three years sa tama ni sir, legit na three years. Feeling ko hindi lang to three years eh. Sobrang kunat niyang ibalik. Although mababaw, pero makunat, pag may ganito kayong case, ito yung special concern. Sa mga O F W, huwag kayong magmadali. Kasi what if ganito yung case nyo? Question, bossing, ilang buwan ka dito sa Pilipinas?
Depende pag galing.
Hanggang sa gumaling?
Hmm.
Ayos. Pero boy, shi, pataas siya, pero shi. No advance payment po, ang checking in booking, libre po yun ang bayad pagtapos mahilot. Sa amo ni sir, invite nyo naman po kami dyan, hindi nyo naman ito maintindihan eh.
Ano to sir? Saan sama sumasakit to sir? Dito po, dito.
Tama.
Kanan.
Paturo mo kay Hershey saan yung kanan, hindi niya alam.
Dito!
えええええええ。
Hindi niya alam.
Saan?
Doon.
Uh, tumuro ka nga, kaliwa, tanga.
Harap ka rito ko.
Harap ka rin sir.
Sunga.
Ha? Harap ka dun.
Nakakat mo yun.
Highlights ko pa yun eh.
Nalito na na ako pasok.
Pride na sa taas, twenty years old, hindi alam yung kaliwa't kanan.
Yun ang caption ko sa video ni sir, no?
Mm-mm.
Ang ina yan. Hindi na marunong tumawid yan eh.
Tanga, malabo mata ko eh.
Ang ina mo, di ka na marunong tumawid eh. Di na ilaw pa yung mata mo.
Mabilis talaga yung takbo ng motor na yun po.
Harap ka dito, kuya.
Seven ang inabot.
Pag tatawid ka, tanga, magsama ka ng ano. Sabay ka na lang pala sa mga tatawid na iba.
Ah! Ang binaril ah. Pumasok, boy.
Oo. Saan tunog na sir? Napa, sir,
Diba, bossing?
Pagpahingin muna natin si sir. Sir, paano mo ito nararamdaman, sir? Pag nakaupo?
Sa lakad na malayo, boy.
Lakad na malayo.
O, check natin mamaya.
Check natin mamaya kung makakalakad na sir ng malayo. Papalakarin natin sa seven eleven.
Papalibre tayo, no?
Wala po kaming advance payment. Sa dito po ang hilot pagtapos. Ay, dito ang bayad pagtapos.
Tagilid po kayo, tagilid.
Sir, ganito ang bangon mo simula ngayon, ha? Tagilid ka.
Paupuin naman na sa minuto yan.
Upo. Yan, tayo ka, sir. Tapos upo ka. Pwede ka magdamit, sir.
One.
Ayoko.
Ginawa.
Tayo ka dito, sir. Tayo ka mga ten minutes.
Tayo po siya po.
Tayo po. Hindi po ako, sir.
Pwede na magdamit, sir.
Siya.
Tayo seven eleven.
Gana.
Sir, sir. Tagal eh.
Ako, bakit kaya na ako?
Ah?
Bigating ko ako, bakit kaya na ako? Okay na.
Ano? Musta siya?
Wala na daw masakit.
Ano sir? Kamusta?
Okay na siya, hindi na siya kan, malayo ng lakad ko.
Nakalakad siya, nakalakad siya, nakalakad siya ng diretso?
Oo.
Mm.
Kahit pa on pababa.
Oh. So, ganun. Galing naman kay sir na nakalakad na siyang diretso. Ah, bagsak na si, ano eh, si Idol eh. Okay, sir. Tayo na lang magre-review na ito. Pwede na i-post yan, sir.
Pwede na, pwede na.
Ah, pwede na pala i-post yan. Ano po ba sasabihin ni Idol?
No advance payment.
Shout out sa mga tambay dyan sa Bahrain.
Eh.
Boss Daltrey.
Basta yun. Okay na si sir. Pero hindi ka pa okay, sir, ha? May second session ka pa.
Gulo mo ah.
Ha?
Nakalayo ng lakad.
Oo.
Mm.
Ay, tuloy mo na to. <laughs> May second session pa si sir, pero okay na siya. Bawal mapapersa yan, sir, ha?
May mga tao na agad sa labas, oh.
Um, may tuturo kami sa mga bawal.
Apat agad.
Ano ba ba yun?
No advance payment.
Basta yun. Basta wala kaming advance payment sa ang, pagta ang bayad dito pagtapos ng hilot. Yun lang po. Thank you.